Yan, shout out mga guys. Good morning sa inyo lahat. Ito mga guys, dito na naman ako. Ito, grabing init ng ano, panahon ng mga idol. <clears throat> Tindi. Yan ang area ko mga guys. Yan, dalawang sasakyan. Yan kay Doktora sasakyan. Yan mga guys. Yan ang cycle laundry itlogan mga guys. Mega mega love shout out mga idol. Duty lang ng duty tayo. Shout out sa Pinoy Warrior Electrical. Mga idol, kumusta na kayo? Shout out sa inyong lahat yan. Sa lahat ng mga kasama. Shout out kay Idol Kabalikat Vlog at saka kay Mami E Studio. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Idol Malunggayon Channel, good, uh, good morning. Saka Idol Suwild Vlog. Kumusta ang pamasada, Idol Suwild? So mga guys, talagang mainit sa forma pa lang ng panahon. Ano? Wala tayong magawa. Hindi magtrabaho lang ng maayos para sa ating mahal na pamilya. Ah, ah grabing init talaga, Panginoon.
Mga idol, shout out sa inyong lahat. Idol Juniper Vlog. Good morning, idol. Dito na ako sa may Jollibee, idol. Ikot-ikot kami. <clears throat> Ito mga guys, pag nagpa-laundry kayo, dito lang mga guys sa ano, Cycle Laundry. Yan mga guys. Dito mamakita sa Purple Hub, mga idol, Quezon City. Ah. Yan naman ang Chachago mga guys. Pasok tayo sa loob mga idol. Ayun mga guys, gusto niyo yung Chachago. Pun- Punta lang kayo dito mga guys. Dito niyo makita sa ano, Purple Hub. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye bye po, God bless.
Ano vlog? Vlog mo? Ah. Ano vlog mo?